Gihimo sa unang higayon sa Dakbayan sa San Carlos ang makalingaw nga Pinta Flores BMX Bike Competition o gitawag usab nga Game of Skills nga higayon didto sa Bonifacio Square sa Public Plaza niadtong Nobyembre 2, 2013. Ang resulta sa maong kompetisyon mao kining Sa Class A category, best run ang first place nakuha ni Abet Cidano sa Bacolod City. Second place, nakuha usab ni Christian Valdez. O ang third place, nakuha ni Choco Binyabon sa Bacolod City. Sa Class B category, best run, first place si John Paul Yasa sa Bacolod City. Second place, George Antonio sa Bacolod City. O ang third place, John Ray Mart Yasa sa Bacolod City. Sa Flatland, best trick, combo category. Ang first place, nakuha ni Paulo Hipolango ang second place nakuha ni Denny Varquez. Ang third place nakuha ni Ermelo Lasola. Pulos tanan tagadakbayan sa Bacolod. Ang prizes alang sa Class A Best Run category naglakip sa ganting cash na usa ka libo ka pesos o tropeyo alang sa first place. 700 pesos o tropeyo sa second place. O 500 pesos o tropeyo sa third place. Sa Class B, Best Run Category Usab, ang first place nakadawat og ganting cash nga 700 pesos og tropeyo. Sa second place nakadawat og 500 pesos og tropeyo. Og ang third place nakadawat og 300 pesos og tropeyo. Samtang sa Flatland Best Street Combo category, ang tulo ka mga winners, first, second og third place, pulos nakadawat og tropeyo ang pinakaunang BMX bike competition tipik sa mga kalihukan nga nakahan ay alang sa pagsaulog sa ika 21st Pinta Flores Festival ug apilan sa mga riders nga nagagikan sa mga dakbayan sa Bacolod, Sagay og San Carlos.